What's up sa inyo mga kabuga? So for today's video, magpapakain sana tayo ng ating mga kalapate. At meron pang nakauwi mga kabuga, good news. Ayan, si Blue Bar. Ang barako ngayon, si The Wonder Birds, nakauwi pa siya, very good. Good job. O, tatlo pala sila. Kompleto pala sila nakauwi mga kabuga. So for today's video, ayan, apat sila. Good job, good job mga kabuga. Yun, nakita nyo mga kabuga. Kompleto sila mga kabuga, good news. Salamat. Kala ko hindi na sila uuwi. Nawala na ako ng gana mag-load mga kabuga. Yan. Very good, very good mga kabuga. Good job sa inyo. Galingan nyo na magtamasa tayo. Kaso butas yung The Wonder Birds natin. Ayan. Butas, hindi siya nakauwi. Kanina lang umaga. Ulaga. Sa bagay, tama tayo dyan. Yung mga kalapati natin, ulagang kalapati yan. Ayan mga kabuga. Happy tayo ngayon mga kabuga. Salamat, kompleto sila. Apat. Salamat, salamat. Pero mga kabuga, kaya mga na-late sila dahil sila lugon, lugon sila lahat mga kabuga eh. Siguro nahihirapan talaga sila dahil sa lugon. Pero okay lang, ang importante buo sila. Ayan, buo yung The Wonder Birds natin, mga ulagang ibon natin. Ayan, buong buo mga kabuga. Yun. May pag-asa pa tayo, dalawa pa yung lalaro natin sa ano, nasali sa Survivor natin, yan dalawang yan mga kabuga. Dalawa pa ang ibon natin sa Survivor. Mga kabuga, salamat at nakauwi pa kayo. Kala ko di ko na kayo uuwi mga kabuga. For the first time, 140 plus yung ano, yung air distance na nilipad nila. Ayan, mga kabuga. Good news, good news. Salamat, salamat. Nakauwi pa sila. May kakarga pa natin sila sa susunod na Sabado. Ayan mga kabuga. Magpapatuka muna tayo mga kabuga. Tapos na tayo magpakain mga kabuga. Yan. Wantusawa sila sa pagkain, oh. May hindi sila kinakain na patuka, oh. Oh. Yan, wantusawa sila ngayon dahil very good sila. Umuwi sila. At kumpleto pa sila. Ayan mga kabuga. Tapos tayo magpakain. Kapain muna tayo ng tubig. Ayan mga kabuga. Papain muna tayo ng tubig. Ito yung tubig. Tinimpla ko na yung ang mahiwagang juice. Inom kayo, inom, inom para makabawi agad ng katawan. Hindi sunog yung katawan nyo. Dali na, inom na, inom na.
Hindi na, inom na, inom na. Inom na. At itong patuka na to. Yan, alisin muna natin mga kabuga. Yan, hayaan natin sila uminom, magpahinga mga kabuga. Yun. Napakagaling, 2 linggo ko silang hindi niload, tas biglaan. Galing pa sila sa sakit. Biglaan ko silang niload. 140 plus kilometers air distance. Yan. Yan. Good job na sila. Panatilihin nyo lang ganyan. Lagi kayong merong pasalubong sa akin. Mamaya susubukan ko na kayo ng pang-recover nyo mga kabuga. Yan. Yun mga kabuga, rekta paligo tayo mga kabuga. Para ma-refresh sila at matapos yung paglulugon nila mga kabuga. Sana makatulong tong pagpapaligo natin mga kabuga. Sasali na natin yung tubig mga kabuga. Relax lang kayo dyan. Relax lang kayo dyan mga kabuga. Sasali natin yung mahiwagang tubig. Hanapan natin ng magandang pwesto yung camera natin mga kabuga. Yan mga kabuga. Isasali na natin ngayon itong tubig mga kabuga. Yun oh. Yun oh. Tornado oh. Yan mga kabuga. Self-bath lang sila mga kabuga para ma-refresh-refresh sila. Rekta paligo sa kanila. Oh, buksan natin to para dito sila magpapatuyo sa labas nito. Yan. Maya maya unti-unting magpupuntahan yung mga yan dyan mga kabuga. Ligong-ligo rin yung mga yan. Ligong-ligo rin yung mga yan. Yan mga kabuga. Kaya natin sila magsilublob. Yan. Magsisiliguan din yan mga kabuga. Yan, tumatangka na tong isa oh. Tangkang papalayo pala yun mga kabuga. Yan. Ayan mga kabuga. Susubukan na nila maglubluban mga kabuga. Ayan, sino unang magsiswimming? Ayan, yung red check natin na nagswimming, yung unang-una. Ligong-ligo mga kabuga. Ayan, marirefresh sila niyan. Sana mawala na yung paglulugon nila. Ayan, langoy-langoy kayo dyan. Langoy-langoy mga kabuga. Ayan. Langoy-langoy sila mga kabuga. Oh, sarap na sarap oh. Yun oh, oh. Yun mga kabuga. Dito ko natatapusin tong video nito. Shoutout sa inyo mga kabuga. Pru, pru.